Tinawag naman ng isang opisyal ng Philippine Navy ang 10 dash line claim ng China sa pinagtatalunang bahagi ng karagatan na isang joke. Yan ay kaugnay doon sa pang-entertainment purposes lang ang natura umanong claim ng China. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, walang katotohanan at walang legal na basihan ang naturang claim ng China na lagpas sa normal na imahinasyon at pangunawa ng normal na tao, kung saan ay binanggit nito na ang posibleng numero unong audience nito para naman sa naturang pronouncement ay ang Chinese Communist Party para naman sa paghatid ng malakas na naratibo para mapanatili ito sa kapangyarihan. Maaari din anya ang mga mamamayang Pilipino o international audience. Subalit iginiit ng Philippine Navy official na walang natatawa sa naturang joke ng China. Samantala, marami anyang international laws ang nakasuporta sa posisyon ng Pilipinas, kabilang na ang 2016 Arbitral Tribunal ruling at ang ating konstitusyon. Malinaw din anya na ang Palawan ay parte ng ating kapuluan, kaya't dapat na maging maingat mula sa mga pronouncement ng isang foreign power. At matatandaan, mga kabombo, na dinoble pa ng China ang walang basihang claim nito sa disputed waters matapos na idagdag nito ang 10th dash saklaw ang eastern section ng Taiwan noong 2023.